Nandito nga pala tayo ngayon sa JoristKingdom. What's up sa inyo guys? Nandito nga pala tayo ngayon sa bago nating Minecraft video. So ito nga palang video ito ay gagawa lamang tayo ng build. At update nga lang pala dito ay itong build na to. Yan. Di ko alam kung sino nag-build niyan. Di ko alam kung sino nag-build niyan. Pero kung ready na kayo. Ready na kaya? 3, 2, 1. So guys, update nga pala dito ngayon ulit. Update. Itong ano to guys, build na to. Hindi ko alam kung bakit. So gagawa nga pala tayo dyan ng pinapautos yun sa akin ni Brandon na ano daw natin. Tuloy na lang daw natin para daw may magawa ko. Matagal na kasi ako di nagjo-join dito eh. Kaya join ko, kaya bubuin ko na lang to. <clears throat> Napakadali lang naman nito eh. Okay, so i-ano pa lang natin to, i-strip pa lang natin to kasi wala na tayong ano magagawa dito. Ito. So, gayahin natin yung design doon. This, this, oh no, this, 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 this. Ito. Okay, wala na. Pero sige. Yan, nice one. Gumana.
Anong pinagkagawa ng Enderman yan? May kinuha siyang parte ng bahay. <coughs> Ayun o. Saan yung Enderman yan? Papatayin ko yan. Okay, wala na siya. Wala ko yung Enderman yan. Papatayin ko yan. Inubos niya yung XP ko. Saan yan? Enderman! Okay, tumakas. Nabakla siya, guys. Nabakla siya. <clears throat> So, balik tayo dito. Kasi aayusin natin tong bahay. So guys, finally tapos na rin to. Kaya, itong design na lamang kasi. Okay, so, yan. Tapos, yan. Hindi yung modern house. Modern house. So, ano natin ito guys. Balikan ko na lang kayo kapag ka natapos ko na to. Okay guys, perfect. At kulang na lamang nito. Kung lalaki kayo, alam nyo to. <coughs> Okay. Oh, iba iniisip nyo na. Kala nyo. Iba iniisip nyo na. Bawal mag-isip ng masama.
So, tago na natin to. Ito nga palang food sa akin to. So, hanggang dito lang muna tayo, no, guys. So, kung nagustuhan ito video, eh, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. See ya tomorrow. Okay, 3, 2, 1. Intro, pass. Outro pala. <laughs> Haha.